Kung may magsasagawa at magturo ng mga ito sa tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter five, verses seventeen to nineteen. Huwag ninyong akalain na naparito ako para pawalang bisa ang batas ng mga propeta. Naparito ako hindi para pawalang bisa, kundi upang magbigay kaganapan. At talagang sinasabi ko sa inyo, habang hindi nababago ang langit at lupa, hindi mababago ni isang kudlit o kuwit ng batas, lahat ay matutupad. Kung may lumabag sa pinakamaliit na pinag-uutos ng batas at magturo ng ganon sa mga tao, ituturing din siyang pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit kung may magsagawa at magturo ng mga ito sa mga tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesukristo. Ang napili ko dito ay ang kahalagahan ng pagtuturo. Ang pagtuturo ay isang marangal na gawain at ito din ang isang naging kurso ko noon na pinag-aralan at sa tingin ko ay malaki ang contribution sa mission. Ito ay isang marangal na hanap buhay at gawain. Sa panahon ng aking retirement at pagiging pastoral, ng pagiging pastoral worker, naging hands-on ako bilang tatay. Ako ang nagsusundo, minsan nagtuturo ng, ng mga aralin sa aking anak. At nasubaybayan ko ang kanyang pag-aaral sa grade school, so grade one at kinder. Nakakatuwa. Natutuwa ako dahil Ang development niya kahit sa separation at pagsasarili ay makikita mo ang development at malaki ang contribution dito ng mga teacher ang pagtuturo. Naturuan sila ng mga kaalaman, papaano mag, uh, aral, magsulat, at mga skills niya sa pagbabasa, pag, uh, bibilang, at mga gawain, mga drawing. At nag-, natuturuan din ng mga attitudes and values. Kaya pag-uwi, uh, na-realize ko na napakalaki pala talaga ang papel ng mga guro sa paaralan na nagbibigay ng panibagong hugis sa mga kabataan. Kasi ang akin namang tinuturuan ay hindi naman elementary, kundi mga theology students. At kahit iyon, mga theology students, kahit mga pare na, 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 na nakakatuwa na uh, sila ay natutuwa din sa kanilang pinag-aaralang pastoral at naipapractice nila ito sa kanilang ministry. Kaya nabigyan pansin ko rin ang buhay ni Jesus dito sa uh, pagtuturo at pagsasagawa. Uh, sa ebanghelyong ito, pinahalaga ni Jesus ang pagpapahalaga sa gawa, dahil sa gawa nga naman ay isang klase rin ng pagtuturo. Sa gawa sa mga may sakit, ang mga adu- mga aba at mga naghihirap sa buhay ang pinakang focus ni Jesus. Ito ang pinahalagahan niya sa pagtuturo. Kaya ang kaalaman ng pagtuturo, ang bukang bibig niya ay ang plano ng Diyos. Nais niyang iparating sa mga tao at ikwento papaano ang kaharian ng Diyos. Kasi nga naman, kung walang magtuturo tungkol sa uh, paghahari ng Diyos, ano kaya ang mangyayari sa ating mundo kung wala nang pagkakaisa sa turo ng simbahan at turo sa uh, plano ng Diyos? Kaya Ang mahalaga dito kung tayo ay nais sumunod kay Jesus, ang isang gawain ay pagpapagaling sa mga may sakit at pagtuturo. Kaya sa akin, ang pagbabahaging ito ng salita ng Diyos ay isang, sa tingin ko ay isang gawain din na uh, marangal at maikukwento natin na naging gabay sa atin ito, naging uh, pagbabago ng ating buhay at nagkaroon tayo ng parte sa kaharian ng Diyos. So sana nakatulong ang ating pagbabahaging ito sa ating lahat. God bless po.